Samantala, determinado ang mga kaanak ng batang nasawi ng mga makuryente sa swimming pool sa isang kondo na sampahan ng kaso ang may-ari ng condominium kung saan naganap ang insidente. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Nagpasaklolo na sa Public Attorney's Office U P A O ang pamilya ni Pauline Pasion, ang labing tatlong taong gulang na namatay matapos makuryente sa swimming pool ng Gateway Regency Condominium ng Robinsons Residences Martes ng gabi. Determinado raw ang kanilang pamilya na sampahan ng kaso ang Robinsons.
There's no money equivalent to that to my niece's life now.
We do want justice. So most likely, kakasuhan po namin yun.
Matutulungan namin sila at mabibigyan namin sila ng legal assistance. Siyempre may pananagutan yung management ng condominium na yan. At uh, pwedeng maghabol ng damages, pwede sila mag-file ng civil case for damages laban doon sa management.
Sinisisi ng pamilya ang condominium sa nangyari kay Pauline. Nakuryente raw kasi ang bata sa island na nasa gitna ng swimming pool na may ilaw. Sa inisyal na investigasyon ng Mandaluyong Pulis, may pagkukulang ang pamunuan ng condominium.
Yung as to the inspection ng area or site na kung saan nangyari yung insidente, uh, we are scheduled for tomorrow. But uh, we will bring the engineering ng uh, City Hall to accompany us para may check yung, yung area.
Muli namin binalikan ang Gateway Regency at tinawagan ang tanggapan ng Robinsons Land pero walang nagpaunlak ng panayam. Magpapadala na lang daw sila ng official statement. Sabi naman ng pamilya Pasyon, nagparating na raw ng pakikiramay ang kinatawan ng Robinsons na nagpunta raw sa ospital nang gabing mangyari ang insidente. Marisol Abdurahman, G M A News.